Welcome sa aming buhay-buhay dito sa Dubai. At ito na nga mga be, nung kami ay nag-camping at nag-crabbing. Itong video na to ay noong pang November, o di ba? Ang tagal ng panahon bago mai-upload, 5 <laughs> months b. Ayun nga mga be, noong mga panahon na kasi yan ay nagtitrending talaga sa TikTok at sa Facebook yung panguha ng crab at pag-camping doon sa may Al Mirfa. So syempre dahil ang mga person ay gusto ng mga ganong ganap, eh kaya naman napagdesisyon na namin na mag-camping at crabbing nga. Bago nga kami pumunta doon sa Al Mirfa mga be, itong boundary sa Jebel Ali ay kumain muna kami, ayan, ng McDo at nag-chai din yung iba mga be. Syempre para naman hindi tayo tomgot sa biyahe dahil nga matagal-tagal. Nagpasya nga rin kami mga be na mag-rent na lang ng van kasi nga kung magda-drive eh talaga namang pagod at saka para namang maranasan nating maging pasahero ulit mga be. Nakakamiss naman talaga. Wala akong ibang ginawa dyan kundi matulog lang. Para talagang sulit na sulit. <laughs> Kasi usually di ba mga be, mga kasama ko sa biyahe eh tulog eh. Tapos syempre ako yung nagda-drive. Tapos yan nga mga be, makalipas ang mahigit 2 oras ay nakarating na kami dito sa may Al Mirfa. Kaso hindi nga namin makita yung site kung saan pwede kaming maglatag ng tent at malapit din sa dagat para nga sa crabbing. At maya-maya nga lang ay bumaba sila Kuya Mariano para mag-check. Tapos makalipas din yung 10 minuto, tumawag sila na dito nga daw kami pwede mag-camp at magtayo ng tent. Ayan na nga mga be kung inyong makikita. Talagang trending itong pagkuha ng crab dito sa Al Mirfa kasi talaga naman napakarami mga be. Eh alam nyo naman na tayo ay adventurer kaya susubukan din natin yan. Ayan na nga at ina-assemble na namin yung tent dyan sa gilid mga be. Bali 3 tent nga pala yung dala namin at sobrang dilim nga. Pasalamat na lang din kami dun sa mga nabili namin flashlight bago kami mag camping mga be. Ayan yung itinayo namin, parang nabili lang namin yan sa greenhouse ng 3 Dirhams. Tapos sinasaksakan lang siya ng power bank. Tapos meron nga rin dyang portable toilet mga be. Yung tent lang din siya na itinatayo. Ayan na nga si Momo at nag-aayos na. Tapos mga be, pagkatapos nga namin mai assemble ang aming mga tent ay nag-start na rin kami mag-ihaw para nga kami makakain na. At ayan nga sila Beshi. Tapos may nagbigay nga sa amin din ng crab mga be. Di pa kami nangunguha niyan. Ayan. Kikita niya, di ba? Tapos yung iba naman nakuha ni Kuya Andong yung nandun sa lagayan na pula. Tapos nung nag-start na nga kami mag-ihaw, ayan na. O, diba?
Wow.
Nagbaon nga pala kami ng marinated na baboy. Tapos syempre in-stick din natin yan mga be. At madami-dami nga rin kaming baon mga be. Alam nyo naman, takot na takot ang mga person na magutom. Pero kapag ka kasi ganitong camping talaga, mas maganda na baon mo na lahat para wala ka na masyadong problema. Ayan nga yung ibinigay sa amin na crab, niluto na namin agad. Napaka-fresh at naalala ko pa ang lasa. Talaga namang napakatamis. Tapos ayan na nga mga be, nagtulong-tulong na kami sa pag-iihaw nito. Ayan, o diba, pangmalakasan. Ayan nga si Kayla, o, tuwan-tuwa rin sa barbecue.
Tapos nagkainan na nga rin kami dyan mga be bago nga lumusong. O diba, makikita nyo naman mga be, ang saya sa mga ngiti ng labi ng mga person. Pero alam nyo ba mga be, sa kabila ng ngiti ay may halong pighati. <laughs> Dahil nga mga be, may dumating na authority at nung dapat papunta na sila sa dagat ay nahuli nga at nagkaroon ng fine na 1,000 each. Hindi naman namin akalain yun mga be dahil kailangan pala ng recreational permit bago ka mag-crabbing. Eh nakita sila na may dala ng mga flashlight, net, kaya naman yung authority ay yun nga, nagbigay ng fine. Actually, hindi lang sila yung nahuli kasi nga meron pa ding ibang nanghuhuli na pinatawag din at nagkaroon din ng fine. So, ano na yan mga beha, lesson learned. Kung kayo ay mag fishing or magka-crabbing, eh tignan nyo muna or i-check nyo muna kung allowed ba doon at kung kakailanganin ng recreational permit bago kayo mag-crabbing o mag-fishing. Mas maigi na yung sigurado mga be kaysa ma 1,000 dirhams kayo. Ang sakit sa bulsa. At ayan na nga mga be, at nag-start na kami ulit na manguha ng crab. Pero since na-fine na nga sila ay nagtanong na lang din kami sa authority kung baka naman pwedeng manguha na dahil na-fine naman na. Kumbaga wala naman nang magagawa. Kaya sabi ng authority sa amin ay sige pwede na daw mag-crabbing pero for now lang daw. One day lang daw <laughs> since na-fine na. Yawa. Kaya mga be, masasabi ko na mahal talaga ang entrance dahil nga 1,000 dirhams each ba naman eh. Talaga naman. Tapos ayun na nga mga be, nag-start na nga kami na manguha ng mga crab. Makikita nyo naman sa mga clip ng video mga be. Medyo malalim na ang gabi. Parang mga alas 2 ng madaling araw yan mga be. Hindi na nga ganun karami yung crab. Gawa ng pinakamarami talaga nung alas 12. Kaso nga wala tayong video noon dahil nung mga oras na yun ay naghahanap pa lang kami ng popwestuhan. At ayan nga ang mga nakuha namin mga be. Medyo madami-dami din, di ba? Tapos napakatamis talaga niyan kasi nga ano, fresh na fresh. Nung umaga nga mga be, nakita namin na ang lawak pala ng dagat, walang iya. Nasa gitna na pala kami ng mga madaling araw na yon gawa ng bababaw yung tubig. Kaya akala namin eh may harang pa, yung pala putya. Kung napalayo-layo pa pala kami, eh, malamang <laughs> baka nalunod ang mga person. Thank you Lord naman at nakaraos. Tignan niyo naman si Mama na sarap na sarap kumain at sila Ate Meg at Ate Ada dyan ano, ng crab. At syempre papahuli ba naman tayo? Syempre walang titigil hanggat di sumasakit ang batok mga bi. <laughs> Charing lang.
At pagtapos nga namin manguha at kumain, ayan naman natulog na ang mga person. Tapos kinaumagahan nga din mga be, akala namin ay magtatagal pa kami dito. Kahit papano eh, kaso kailangan ng umalis kasi nga, di ba nag-rent lang din kami ng van. At may pupuntahan pa nga rin kami sa Abu Dhabi na isa pa kaso hindi na pwedeng ipakita mga B. It's confidential. Charing. Tapos ayun nga mga be, bumaba nga kami sa ADNOC para nga bumili ng chai. Ang kaso mga be, nakakanginig din naman yung presyo ng chai, 25 <laughs> dirhams isa. Kaya sabi namin, maghahanap na lang kami ng cafeteria. Tapos ayan na ang mga otits na wala pang tulog. Pero okay lang naman daw dahil nga sulit naman ang aming pagpunta. Hindi lang sulit ang pagbayad <laughs> mga be. Dahil nga sa fine. Paminsan-minsan talaga maganda rin yung umaalis ka or nag-explore ka sa lugar kung nasaan ka. Para kahit papano eh may onting adventure naman sa buhay mo at break na din sa araw-araw na routine mo. Ang hirap din na paulit-ulit na everyday parehas yung ginagawa mo ha. Kaya maganda minsan na mag-happy-happy din. So hanggang dito na lang tayo mga be. Huwag niyong kalimutan mag-like, follow and share. Paalam!